Sobrang baboy mo po. Hindi na nakontrol ni Tyronia Fowler ang kanyang labis na galit sa kapatid ni Papi Galang na si Paye dahil sa inaasal umano nito sa loob ng kanilang kwarto. Sa episode 20 ng reality show ng Toro Family na may pamagat na Ohana, highlight ang mainit na eksena sa pagitan ni Paye at Tyronia matapos prangkahin ng anak ni Mommy Toni ang kapatid ni Papi Galang dahil sa pagiging burara umano nito sa kanilang kwarto. Hindi lingid sa kaalaman ng marami, lalo na sa mga masugid na tagahanga ng Toro Family na nasa iisang kwarto lamang sina Tyronia, Paye at Ika sa bago nilang nilipatang bahay. Normal na lamang nga ang magkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa mga ito at ang madalas ngang concern ni Tyronia sa kanila ay ang pagpapanatiling malinis ng kwarto. Sa latest episode ng reality show ng Toro Family ay hindi na nga napigilan ni Tyronia na maglabas ng kanyang hinanakit sa kanyang Mommy Toni at Daddy Vince tungkol sa pangunahing problema niya sa kanilang kwarto at ito nga yung pagiging burara ni Paye. Saad ni Tyronia, na hirap na hirap na raw siya sa paglilinis samantalang si Paye raw ay patuloy naman sa pagkakalat ng kanyang mga gamit. Mga pahayag ni Tyronia, "Pinipilit ko namang maging maayos ang kwarto, tapos makikita ko may flowers dyan, merong may hindi maayos na kama. Mami, naglinis ako, napagod ako. Sorry din kung meron akong naiiwan, pero late na kasi ako sa school noon." Nang magkaharap-harap naman silang dalawa ni Paye, kasama na rin ang GF nito na si Kiana, hindi na napigilan ni Tyronia na sumabog sa galit at labis na pagkadismaya kay Paye.
Ako nanunumbat.
Hindi na po siya maganda.
Hindi na po magandang ano.
Opo, mami, hindi na po maganda yung kwarto.
O sige, patawag ko ngayon sa Ate Tina, papalinis natin, okay?
Kasi, mami, no, gusto ko siya maglinis.
Wag, wag, hayaan mo. Di ba kung paano natin...
Puro katamaran yung ginagawa niya eh. Ako na lang ang naglilinis eh.
Ba, paano natin dinidisiplina si Tyronia pagdating may kalat siya? Di ba hinahayaan natin sa pag-uwi? O, linisin mo.
O sige, papatawag ko ngayon si Ate Paye para maglinis sila ni Kiana, okay? Bakit ka umiiyak? Yun mo na yung gusto ko maintindihan.
Kasi, mami, pagod na pagod po ako maglinis palagi. Palagi ako nagre-remind, palagi mabaho yung kwarto, palagi kami pinagsasabihan na lalaki yung kwarto. Dati hindi din po maayos kami ko, pero ngayon, mami, inaayos ko po. Kasi ayoko na po masabihan ng ganun, ayoko na kay rhinitis. Tapos, mami, siya lang wala.
Sa allergy.
Wala siya pake.
Anak, kung hindi ko na ba, kahit ba makalat yung kwarto nyo, kunwari hindi na ako magagalit, hindi ko na kayo pagkasabihan, mas okay ba yun na solusyon sa'yo? Hindi na lang kita papagalitan pag makalat yung kwarto para...
Mami, hindi. Gusto ko rin po maayos yung kwarto. Kasi paano maayos yung buhay mo kung yung cabinet mo hindi maayos? Paano pa yung kwarto?
Turo ko yan sa kanya eh.
Hindi, maganda rin. Nag-ayos na siya ng gamit niya ngayon.
Sige.
Lahat nga ng damit ni Ate Paye, pinayos ko para umayos naman yung buhay niya kahit papaano.
Sobrang cute ni Tyronia magalit. Minsan lang yun sumabog ng ganun, guys. Pero pag sumabog siya, as in, boom.
Pag ako naman
Kasi masipag pa akong bata, hindi katulad ng mga 18 dyan.
nag-uusap lang naman kami.
Bigla po akong lumapit kila Mami at saka Daddy kasi bigla na lang po talaga ako nag-breakdown. Hindi ko na po siya kinakaya. Mami,
Bakit?
naiinis ako sa Mami.
Bakit po?
Alam ko naman yung best ko maging maayos yung kwarto namin. Sa makikita ko may flowers na pero hindi maayos na kama. Mami, naglinis ako puro alikabok, tapos makikita ko na sobrang gulo ng part nila.
Kaya nga, nung nakaraan, di ba naglinis ka?
Mami, naglinis ako, nagpagod ako. Sorry din kung meron ako naiiwanan, pero late na kasi ako sa school noon. Makikita ko ganyan. Tapos i-excuse siya, sorry baby, late na kasi ako sa work. Puro ganun, mami.
Sino ba nagkakalat sa kwarto nyo?
Tapos kahapon ata yun, mami, nagalit ako kasi yung amoy ng kwarto di na naman maayos. Kasi mami, pag pumasok ka dyan, magagalit na naman, sasabihin yung kwarto ng lalaki. Kaya ayoko nga ng ganun eh.
Ano bang ayaw mo na magalit ako o na...
Ayoko magalit ka, mami. Ayoko din ganun yung kwarto. Si Ate Paye na naman eh. Pati si Ate Kiana di marunong maglinis.
Ang harapan, Tyronia.
Personal. Sabihin mo.
Ate Paye, pagod na pagod na po ako sa'yo sa kwarto. Sobrang baboy mo po. Ate Paye, yung kama po. Hindi na pala doon natutulog si Ate Kiana eh. Ba't hindi mo pa po inayos? Ba't di mo po sabihin kila Ate Tina?
Baby, nagsasabi naman po kasi ako sa kanila eh.
Nagsasabi ka po, Ate Paye, gagawin po nila yung pag sinasabi mo po.
Ang problema nga po, tulog ka po kasi.
Ate Paye, okay lang basta gusto ko po pagising ko po, maayos po yung kwarto. Ate Paye, ilang oras ako naglinis para hindi ka lang ma-allergy. Nag-sacrifice ako sa'yo para yung gamit mo maayos. Tapos makikita ko lang po sobrang nandun yung blower, nandun yung flowers, nandun yung lip tint mo sa lapag, yung mouse mo. Meron pong part na naiwan ako, Ate Paye, kasi late na late na po ako.
Iyak na naiyak.
Pero po, ilang beses na po kasi. Ilang beses ko na po, baboy, sobra po. Si Ate Kiana, inad ko na rin po para alam niya po.
Iyak na kasi siya naiyak dito kanina. Swear. Kaya sabi ko sa ganyan, tatawahin ko sa Ate Tina, papalinis ko na. Ayaw niya. Which is tama nga naman kung paano ko siya disiplinahin, kalat niyo, linis niyo. Umiiyak ba si Tyronia, ha? Uulitin ko, umiiyak siya sa kalat ninyo.
Saka ilang beses ko po kailangan i-remind Ate Paye na kwarto ko rin po yun. Kwarto namin yun ni Ate Ika. Ilang beses po, kada chat ko po sa GC, kwarto ko po yan, kwarto ko po yan. May baso po sa gilid. Ba't hindi mo po ibaba? At saka bakit po may baso ng tumbler, okay pa po. Pero bakit po meron dong baso?
Hindi ko po maintindihan. Tapos, pag uwi mo po dito sa fab, ang gagawin mo lang po galing sa fab, pagod na pagod ako, mami, sauna tayo. Tapos yung sarili mong kwarto rin po, hindi mo din po maayos. Ikaw po yung ate, pero ako yung nakakaisip na maglinis. Totoo lang, mami. Di ba proud na proud pa nga po ako kasi, ano, nalinis ko, ganyan, ganyan.
So ano, kaya na, kasama ka dyan sa pagkakalat. Ilang araw ka nang wala dito, isa. Hindi mo man lang din nilinis yun yung stress niya. Bukod kay Paye, ikaw din. Hindi ka man lang din nagkaroon ng kusa. Ganyan ka rin makakalat sa inyo, kaya na.
Di po.
O, ba't hindi mo gawin dito yung paglilinis? So,
Hindi ko po alam sila kasi parang inaasa lang po na lahat sa akin na Ate Tina, pwede po palinis. Kasi masipag po akong bata, hindi katulad ng mga 18 dyan.
galit siya, guys.
Hindi ko rin po nalinis kasi mami kasi po, di ba bigla pong
Excuses.
nagka-emergency.
Excuses. Ate Tina, pwede pang palinis.
Pwede kasi kayong magsabi.
Mabilis lang kasi mag-Ate Tina. Mag-ate, palinis.
Oo.
Mami, kasi di ba po ikaw po nagsasabi sa amin na huwag pong mangiistorbo ng tulog ko.
Di po ako nagpapatulong, mami.
So hindi ko po talaga siya napalinis kagabi. Dahil nga po tulog na po si Tyronia.
Okay lang nga, Ate Paye.
Oo, ngayon lang nila
Okay lang nga.
O, ngayon ko lang po kasi nalaman eh.
nalaman, anak. Wala, oh, ngayon na nila nalaman, okay? So, may time kayo to work, may time kayo na ibang bagay, kailangan may time din kayo mag-ayos ng gamit sa kwarto ninyo, okay? Dahil next time na mangyayari yan at magkaka-stressan kayo, sino man ang mali, wag na kayo mag-share ng kwarto. Ang luwag ng sala, pwede kayo doon matulog at magkwarto. Gusto nyo ba yun nasa sala kayo magkakwarto? Tanong lang, hindi nyo gusto, di ba? Doon kayo nakabukaka, nakanganga. At least, anak, nasabi mo yung galit mo. Iba kasi yung personal mo if ilalabas yung feelings mo eh. O, nasabi mo sa kanya, ngayon naiintindihan ngayon ni Paye kung ano talaga. Kasi ang iba ang emotions ng chat, hindi mo pwedeng lagyan ng emosyon o lalagyan mo. Hindi mo
Kasi masipag po akong bata, hindi ka